Kundi dahil po doon, siguro po hindi ako nakapagbayad ng kuryente. Maraming maraming salamat po, Kuya Sam. Kuya Sam, kamusta po kayo? Magpapasalamat po pala ako doon sa napanalunan ko po nung nakaraan. Kundi dahil po doon, siguro po hindi ako nakapagbayad ng kuryente. So, laking pasasalamat po ako, unang-una sa Diyos, pangalawa po sa inyo kasi nanalo po ako, kaya nagkaroon po ako ng kapupunan sa pambayad ng kuryente. Talaga pong pag may tiyaga, may nilaga, sabi nga nila. So, Kuya Sam, maraming salamat po ha. Sana po pagpalain po kayo ng Panginoon at lagi po kayong iingatan at humaba pa po ang inyong buhay para marami po pa kayong matulungan tulad namin. So, maraming maraming salamat po, Kuya Sam. Ingat po kayo at keep safe everyone. Bye!